Masarap alalahanin ang ating nakaraan. Yung mga oras na sinambit mong di mo ako sasaktan. Yung nangako kang walang iwanan. Nasayang nga lang, nakakapanghinayang. Nasan nga ba yung dating tayo? Nasan na nga ba yung dating ikaw at ako? Nasan na yung dating ikaw na nagsabing mahal ako? Nasan na nga ba yung masayang dating tayo? Wala naman akong ginawa kundi mahalin ka ng tapat. Binigay ko naman ang pagmamahal na dapat. Bakit naman ganun? Binalewala mo ang lahat. Para sa'yo pala pagmamahal ko ay di sapat. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Sana mahal, sinaksak mo na lang ako ng paulit-ulit. Sana ang salitang mahal kita, di mo na lang sinambit. Kung iiwan mo rin lang ako mag-isa, di na muling babalik pa.